ko lang puntahan yung tulay na kung saan ako nakatera dati. Gusto ko talaga siyang balikan. Ano yon? Ano yan? Ba't may mga camera? House tour ba? Bag ano to? House red? Ang tawag doon? House tour. House reveal. House reveal? House, reveal. house tour? House Aris. Oh, house arrest. <laughs> okay. Ayan. May mga nakandang camera. So, makita ang loob ng bahay ko. Yes. At ready na ba kayo makita? Yun. Ready na ba kayo sa dapat hindi makita? Yun. Kung ready na kayo, let's go. Papasokin ko kayo. Ayan guys, makita na ba? Hindi Ayan, mata. pagpasok nyo. La, pagpasok nyo, labas agad na yung pinyo. Love you. Ayan, pagpasok nyo sa pintuan. Siyempre, bubungad sa inyo ang ating dining. dining area. Ito yung dining area natin. Tapos, siyempre, para hindi kayo mainitan, hindi maaglas ang inyong mga make up, kung naka make up man kayo, siyempre may aircon dito at siyempre dito muna tayo ayun na pagkagaling mo sa pintuan, may pinto ulit kasi pagpasok nyo doon dito yung exit, nabas <laughs> na kayo <laughs> pero siyempre hindi, uh, ito naman yung ating kitchen dito tapos so, siyempre nandito ang ating mga cabinet actually pinakustomize ko siya para hindi yung space niya masakop. At syempre naman, nakalagay dito, meron tayong mga tinapay. Ayan. Pag mayroon mga bisita, kunyakunyari, tagyan natin ng isang biskwit, isang ano dyan, kung ano yung nandyan dyan, para kunwari, share siya lahat. At syempre, dito wala. At pagdating dito, meron tayong mga halaman. Tapos syempre, meron din natin pang gamot sa mga ano, pang express sa mga basher ito. Binili ko talaga siya. Kasi pag may basher dito, nakakapasin-spray ang muka agad. Bakit may mga naman pala sa gilid? Ano, binili ko to. Actually, dyan talaga ito naka-display. Kaya lang, binidiligan ko siya dito mas malapit. Para pag, mag mas pag na siya, saan ko siya ilalagay. At saka ito, sabi ng binilihan ko, pagpaswerte daw to, mga klaseng halaman. Pero, kaya ba diba, sabi ko, yung swerte kasi talaga, wala sa halaman, yung nasa tao pa rin, diba? Depende pa rin sa may game, discard mo. So, dito naman tayo. Kaya na, yung kanyang Ayan. Pagdating naman sa CR, yan. meron tayong shower. Di gusto mong shower sa wearan. At syempre, meron tayong... Hot and cold din yung shower. Hot and cold. At syempre, meron tayong lagay ng sabon dito. Linis At meron tayong... Anong tawag dito? Lababo. Dito lababo. Bidi. Basta may tawag dito. tawag dito. At syempre, bago ka maligo, kailangan maghubad ka. Dito naman ang lagayan ng mga Anik-ani Pang hotel yung ano Ganyan ang style natin At hotel. ito naman tayo sa Sala Ayan, pagdating mo naman sa sala Bubungan sa inyo ang mga awards Mga ganyan certification Mga ganitis Tapos syempre, kung gusto nyo magkanta-kantahan Meron tayo dito video Okay, kukulit lang ko sa phone At pwede na tayo magsingalingaling At syempre, meron din tayo ganito Para ang nakas makasus yan Meron din tayo para pang nagkapi-kapi. Ano tawag dito? Glass table. Oo. Oh, Tapos ito, pwede nga gawing astray kasi walang astray. Tapos syempre, pagpungan mo dito, Ina, mayroon ma tayong mga ma ganito. Yan. May TV. Yung mga award mo. Tapos syempre, yung mga award natin, papakita ko lang sa inyo ha, Mayroon tayong Asia's Golden Icon Awards 2024. At syempre, mayroon din tayong Gawad Al Filipino Awards. Nakatanggap din tayo ng ito ang Most Sensational Media Personality of the Year. Ayan. 2024 yan, guys, ha? At mayroon pa. World Class. World Class Excellent Japan Awards. Ayan. 2024 din to. Kaya marami tayong award ng 2024. And of course, meron tayong mga maliliit. Ayan. Ano ba tong award na to? Second Philippines. Philippine uh, Finest Business Award. Ito naman. Mayroon pa to guys. May Hindi corona, ba? corona pa sa baba. Ayun, may corona pa sa baba. Ayun, corona mo. Ayun. Ayan. Saka ito naman yung Binibining on Dust 2024 20 Farm. Ako rin yung nakakuha ng award. Para ipakita ko lang sa inyo. At siyempre marami pa to eh. Nakatago pa. Ay, mayroon pa ito. Ayan na, ah, hindi ito trophy ng basketball ha. Ito naman yung nag-champion na ako, second runner-up lang ako sa um, uh, boxing. Ito naman yung award ko. <laughs> Tapos, syempre, mayroon pa dito mga ganito. Ang dami, mga ganiyan, ang dami, oh. Mga certification. Hindi pa nung pala lahat ng mga award mo. Mayroon pa dito sa bahay ko sa Quezon City. Tapos, syempre Ayun, ito. ito yung mga bigay-bigay nila dati. Ayan, oh, mga ganito, mga... Hindi ko pa na display mga award natin. Ayan. Ay, yung sa Quezon City. Ito, Tapos, ito yung mga... Ito yung na-awardan ako ng Quezon City Hall. So, ito. Hindi-display ko ito dito. 2024 pa rin. Ito mga ano, achievement award natin to So, wait lang. Nandiyan pa rin pa rin binigay niya isang vlogger ito. At syempre, wait lang. Wait lang ha. Sandali lang. Kukuha ko ng charger. Yan. Ayun natin. Yung, mamaya yung ano ni Diwata. Yung room niya. Makikita natin mo yung room niya. Ito na. Ito naman, may nagbigay sa akin na vlogger ito. Tingnan ko kung gumagana pa. Robin, ng bahay. Kasi may ilaw yan eh. May ilaw yan siya dati. Ayan! Ayan. Oh, Ayan, may ilaw na siya. Kita ba yung ano? Ayan, may nagbigay sa akin. Gumagana sa actual aid. Pero pwede ka naman siyang patayin. Pero pag pinatay mo, pag binuksan mo, pa, o, oh, di ba, siya ala. Tayo ka pala sa nagbigay niya, dati mayroon pa din. Boy. At siyempre, may TV rin tayo dito. At ito pa, eh. hindi ko pa pinakita Boy. sa inyo. Ang dami daming ganitis this, Oh. Basta iba't ibang lugar yung napuntahan natin, parang ma appreciation timbular siya. Sa Aroroy pala, meron pa rin, no? Bayan ng Aroroy. You know, Basta marami, Aroroy, Pasig, ito may, ito may to, eh na to, itong ganito. Ito naman, Aklan. Tapos, basta ang dami. Ang dami. Ang dami. Iba't ibang lugar sa Pilipinas ang napuntang. Oo, ang oh, daming lugar niya na napuntang ko. ito na ang pinakahintay niyo. Papasok tayo sa kwarto. Ayan. Ito yung kwarto natin. Grabe oh. Siyempre, may... pag may kasama kong lalaki dito, isasara muna natin to para hindi tayo makita. <laughs> daan. Ayan. Nasilip ko lang tayo kung may tao. Ayan. Walang tao. Go! <laughs> Saris lang. Ito na yung kwarto natin. Mga sapatos. Maliit lang. So, kama. Kasi ano lang naman tayo single. At saka sa kwarto ko, hindi ako aircon. Ito na yung gamit natin. Ah, cooler lang. Cooler lang siya. Ayaw ko kasi ng aircon. Dahil pag aircon, super lamigin ako ang aircon dyan lang sa sala. Pero pag matutulog na ako, ito lang binubuksan ko para tama lang yung ano. At dito pa, kapag Papakita ko pa sa inyo yung ano, isa kong kitchen dito. Dito, dito. ulit tayo. Kitchen ni ah. At ito naman. Ito na yung kitchen niya. Dito naman yung dirty, dirty kitchen natin. Nandito na lahat. Dito ako nagluluto. Tapos lagayan ng mga condiments. Lagayan ng mga ganitis. Ay, may mga tuyo pa ako dito. Oh. Mm -hmm. Magluto tayo tuyo. Lagayan din ng plato. Ayan, dami. At ito maghuhugas. Pagdating mo doon, nandun CR pa rin yon para sa mga guests. At dito naman, dito tayo. Ayan, niya. Ay, ano? Ito naman yung laundry area natin. At ito yung mga gamit natin, hindi na nagagamit. Kasi maglalagay din tayo dito ng pisto. Naghanap pa tayo. So, huwag na tayo imikot doon, umuulan. So, ayan, for to this video, ayan po ang ating house tour. Ay, namatay yung ilaw. Balik ulit tayo dito. Oh, dito tayo sa sala. Dito naman tayo sa sala. Asa yung kapi ko? Ayan. Ay, sara natin kasi ang aircon. At yeah. saka, alam mo kung bakit ko sinasara? Kasi ang mga langaw na pasok. So, ayan. So, dito na tayo. Ayan, dito lang ako sila sila. Ang lang, ganyan lang. Kamusta na ngayon si Diwata ngayon? Dahil... Ayan, sa, sa eleksyon. After ng eleksyon, kakabas yung kakabas. Ayan, yung kinita ko sa social media naipon ko. <laughs> Nakabili tayo ng bahay. Kaya maraming salamat sa inyong lahat. Charis. So, ayan lang. Um, at least, di ba, tahimik na ng buhay natin ngayon. So, dito lang ako. Mali pala yung nila ni Diwata na after election daw, babalik ka daw sa ilalim ng tulay. Actually, gusto ko bumalik doon talaga para pumunta doon kasi namimiss ko na din yon Pero siyempre, pagbalik ko doon, uwi pa rin ako dito sa bahay. Gusto ko lang puntahan yung tulay na kung saan ako nakatera dati. Gusto ko talaga siyang balikan at puntahan. So, medyo ano lang. Gusto ko lang magpahinga muna ngayon. Ay, tahimik yung buhay natin ngayon. Pero masaya ako sa ginagawa ko ngayon. So, yun na. Magkapit tayo. Kayo ba, mga basher? Ang tanong. May mga bahay na ba kayo? Magpursige din para magkaroon din ng bahay, di ba? So hindi ko naman pinagyayabang, pero at least, di ba, yung alam mo yung mga pinaghihirapan mo, tapos um, pinundar mo na nasa maayos ka, so isang malaking karangalan yung para sa atin pag nakapag-provide tayo. Kasi, di ba, yung mga family natin, pag pumunto sila sa atin, di ba meron silang um, secure na na lugar na pupuntahan, di ba? So yun lang. Kaya magsikap na lang din kayo magsipag para magkaroon din kayo ng sarili niyong bahay. Kasi alam mo sa totoo lang, ang pinakamahirap sa lahat, halos lahat naman ng tao, ang pangarap magkaroon ng sariling bahay, di ba? Yeah. Aminin nyo, ganun talaga pangarap natin, mag-ipon, magsipag, at dumiskarty. Di ba? Okay lang yan. Yung mga bashing na yan, hindi natin inintindihan kasi normal naman sa kanila yan. Eh. Hindi natin pwedeng i-place yung tao. Pero di ba, at the end kasi, hindi naman yung mga tao na yun mag-aalat sa'yo. Ikaw pa rin mismo ang didiskarte para sa sarili mo. Ikaw pa rin mismo ang gagawa ng paraan para makabili ka ng bahay mo. Ikaw pa rin mismo ang paraan, ang gagawa ng paraan para maka, magkaroon ka ng pangkain mo sa araw-araw. Hindi sila. Kaya kung ano man yung sinasabi ng tao na, mga tao, kung ano man yung ginagawa mo, alam mo tama, ituloy mo lang. ba? Diba? Huwag ka magpapapig Ako nga ba? Diba, daming basher. So didma lang. Kasi alam ko naman, na tama yung ginagawa ko at hindi ako na Nakakatulong ako, hindi ako namimerwisyo. Sino ba ang ano, masama? Ako na naghanap buhay at maraming natutulungan? O sila na wala nang ginawa ko din husga ng iba, manglait ng mang tao? O sino ba masama, di ba? So, did ma, think positive lang tayo o tayo sa mga negatibong bagay kasi ang buhay ay chika-chika lang. <laughs> maraming salamat. Please like, follow, and share.